Bakit may mga lalaking kahit ilang ulit iwan, laging binabalikan ng babae? Pero may iba naman, kahit gaano ka-sweet, kahit gaano kahaba ng effort, wala, iniwan ka pa rin at di na bumalik. Ano kaya ang sikreto? Simple lang. Hindi dahil sa itsura, hindi rin dahil sa pera, kundi dahil sa kung paano ka kumilos bilang isang high-value man na may stoic mindset. At yan ang pag-uusapan natin ngayon. Maraming lalaki ang natatrap sa parehong cycle. Kapag iniwan ng babae, automatic ang reaksyon. Nagmakaawa, naghabol, nagpadala ng mahahabang chat at messages,
Naging overly sweet at clingy.
Pinakita na hindi niya kayang mabuhay ng wala yung babae. At sa una, iniisip ng lalaki, "Kung ipapakita ko na hindi ko kayang mawala siya, baka bumalik siya." Pero ang nangyayari, baliktad. Lalo siyang lumalayo. Alam mo kung bakit? Kasi sa mata ng babae, bumaba ang tingin niya sa'yo. Na-turn off siya. Hindi dahil ayaw niya sa'yo bilang tao, kundi dahil bumagsak ka bilang lalaki sa paningin niya. Kasi ganito ang totoo. Ang babae ay naturally naghahanap ng stability at strength sa isang lalaki. Kapag nakita niyang easily broken ka emotionally, nawawala yung sense of security niya sa'yo. At kapag nawalan siya ng respeto, mahirap nang ibalik ang attraction. Naalala mo ba yung mga panahon na sobrang interesado ka? Halos ibigay lahat, halos gawin siyang mundo mo, pero bigla siyang lumamig at lumayo. Hindi dahil wala kang value, kundi dahil hindi ka kumilos gaya ng isang high-value man. Isipin mo itong senaryo. Unang lalaki, iniwan ng babae, at ang naging reaksyon niya ay maghabol. Tinawagan niya araw-araw, nagpadala ng mahahabang messages, nagpromise na babaguhin lahat, at halos magmakaawa na huwag siyang iwan. Pangalawang lalaki, iniwan din ng babae pero kalmado lang siya. Hindi siya nagmakaawa. Hindi siya naghabol. Nagpatuloy siya sa routine niya. Nag-focus siya sa trabaho, sa gym, at sa mga goals niya. Kahit nasasaktan siya, hindi niya ipinakita na kontrolado siya ng emosyon niya. Sino sa tingin mo ang mas babalikan ng babae? Exactly, yung pangalawa. Kasi kahit iniwan siya, pinakita niya na kaya niyang tumayo sa sarili niyang paa. Pinakita niyang hindi nakadepende sa babae ang kaligayahan niya. Pinakita niyang kaya niyang magpatuloy at kung babalik siya, good. Kung hindi, life goes on. At yan ang essence ng pagiging isang stoic high-value man. Kasi isipin mo, ang babae, subconsciously gusto niyang makasama ang lalaking kaya niyang pagkatiwalaan emotionally. Hindi yung lalaki na parang bata na agad nagpapanik kapag may problema. Kung ang lalaki ay emotionally unstable, Lagi siyang nagdadrama, lagi siyang nagwawala kapag may problema, doon nawawala yung respeto ng babae. At tandaan mo, kapag nawala ang respeto, mawawala rin ang attraction. So paano nga ba kumikilos ang isang high-value man na may stoic mindset? Narito yung apat na pangunahing pillars. one. Emotional control. Kapag iniwan ka o nagkaproblema sa relationship, hindi ka basta-basta natitinag. Hindi ka nagwawala, hindi ka nagmakaawa, hindi ka nagpapakita ng weakness. Sabi ng mga Stoic philosophers tulad ni Epictetus, "We cannot control what happens to us, but we can control how we respond." Ito ang susi. Hindi mo makokontrol kung iiwan ka niya o hindi, pero makokontrol mo kung paano ka magre-react. At doon nakikita ng babae kung gaano ka katatag. two. Detachment from outcome. Ang high-value man ay hindi nakatali sa resulta. Kung babalik siya, good. Kung hindi siya bumalik, okay lang. Kasi ang tunay na malakas na lalaki, alam niyang hindi umiikot sa babae ang mundo niya. May sarili siyang purpose, may sarili siyang mission, at kung may babae sa tabi niya, bonus lang yon. Ibig sabihin, kahit mawala siya, hindi mo hinahayaan na masira ang pagkatao mo. three. Focus on self-mastery. Imbes na ibuhos lahat ng energy sa paghahabol sa kanya, ibinalik mo sa sarili mo. Nagwo-workout ka, nagfo-focus ka sa career, nag-aaral ka ng bagong skills, nagiging mas productive ka. Ito ang tinatawag na self-investment. At alam mo ang ironic, habang mas nagiging busy ka sa sarili mong growth, dun siya nagsisimulang magtanong, "Bakit parang mas gumanda yung buhay niya nung wala ako?" At yan ang moment na magsisimula siyang mamagnetize pabalik sa'yo. four. Presence at calmness. Ramdam ng babae kapag ang isang lalaki ay steady at hindi natitinag sa maliliit na bagay. Kapag kausap ka niya, hindi ka nagpapanik. Hindi ka nagiging emotional mess. Imbes kalmado ka, grounded at may disiplina. Yung vibe na parang sinasabi ng aura mo, "Kahit anong mangyari, I got this." At yan ang pinakahinahanap ng babae sa isang high-value man. Hindi yung lalaki na perfect, kundi yung lalaki na present, calm at reliable. Isipin mo, may isang babae na iniwan ang boyfriend niya kasi na-feel niya na hindi siya masaya. Yung boyfriend niya, imbes na maghabol, nag-focus sa sarili, nag-ayos ng katawan, nag-level up sa career, at nagkaroon ng bagong disiplina sa buhay. After ilang buwan, nakita ng babae na ibang-iba na siya. Hindi niya kailangan magsalita. Hindi niya kailangan magmakaawa. Natural lang na bumalik yung babae kasi nakita niyang mas valuable ka ngayon kesa nung una. Hindi dahil sa sinadya mong paikutin siya, kundi dahil pinili mong paunlarin ang sarili mo. Alam mo ba kung bakit kahit ilang beses iwan ng babae ang isang high-value man, lagi siyang bumabalik? Hindi ito magic. Hindi rin ito dahil mayaman o sobrang gwapo yung lalaki. Simple lang, nasa kilos niya, nasa galaw niya, at nasa aura niya.
Ngayon, ibubunyag ko yung mga specific behaviors ng isang stoic high-value man na kusang nakakamagnetize ng respeto at pagmamahal ng babae. Maraming lalaki ang nagkakamali dito. Akala nila kapag mas sweet sila, mas magiging attached yung babae. Akala nila kapag lagi silang available, mas mamahalin sila. Akala nila kapag lagi silang nagpapakita ng interest, mas titibay ang relationship, pero kabaliktaran ang nangyayari. Kapag sobra kang nagpapakita ng neediness, nawawala yung excitement, nawawala yung mystery, nawawala yung respeto. Kaya ang ending, imbes na habulin ka, ikaw yung tumatakbo habol sa kanya. At alam natin kung paano natatapos ang ganyang relasyon. Laging may imbalance. Ikaw yung laging naghahabol, siya yung laging may power. Subukan mong balikan yung mga huling beses na naging sobrang available ka para sa isang babae. Ikaw yung laging unang nagme-message. Ikaw yung laging nagpaplano para magkita. Ikaw yung laging gumagawa ng paraan para maayos ang lahat. Kapag nagtatampo siya, ikaw yung laging humihingi ng sorry kahit hindi mo kasalanan. Ano ang naging resulta? Imbes na mas ma-appreciate ka, lalo siyang lumamig. Lalo siyang nawalan ng gana. At doon nagsisimula yung tanong ng maraming lalaki. Bakit parang mas lalo siyang lumalayo kapag mas nag-e-effort ako? Simple lang. Kasi hindi ka na kumikilos bilang isang stoic high-value man. Nagiging predictable ka. Nagiging emotionally dependent ka. At nawawala yung sense of challenge na natural na hinahanap ng babae. Ngayon, pag-usapan natin yung mga specific behaviors ng isang stoic high-value man. Ito yung mga galaw na hindi lang nagpapakita ng lakas ng loob, kundi nakakamagnetize din ng respeto at attraction. One controlled body language. Isang malaking factor kung bakit naa-attract ang babae ay kung paano ka gumalaw. Kalmado ang kilos, hindi ka nagmamadali, hindi ka nagpapanik. Eye contact. Hindi ka natatakot tumingin sa mata niya. Relaxed posture. Hindi ka nakayuko, hindi ka nagmumukhang defensive. Kapag ganito ang kilos mo, pinaparamdam mo na steady ka at in control ka ng sarili mo. At ang babae, naturally, naa-attract sa isang lalaking mukhang may authority at composure. two. Scarcity of attention. Alam ng high value man ang halaga ng kanyang oras at energy, hindi siya basta-basta available twenty-four seven. Kapag busy siya sa goals niya, hindi niya iiwan yon para lang sumagot agad sa text. Kapag may ginagawa siya, hindi siya magpapadistract agad. Kapag nakikipag-usap siya, quality quantity. Hindi dami ng oras kundi lalim ng presence. Ito yung tinatawag na controlled availability. Kapag mararamdaman ng babae na hindi ka laging available, mas nagiging valuable ka. three. Common conflict. Paano ka ba mag-handle ng away o tampuhan? Low value man. Nagwawala, nagsasend ng mahahabang rant, nagtatampo rin. High value man with stoic mindset.
Kalma lang, nakikinig, hindi nagmamadaling patulan lahat ng argumento. Hindi rin natitinag sa silent treatment. Kapag ganito ka, ramdam ng babae na kahit may bagyo sa relationship, hindi ka natitinag. At yan ang gusto niyang maramdaman. Yung sense of stability na ikaw lang ang makakapagbigay. four. Purpose over pleasure. Ang high-value man ay may malinaw na direction sa buhay niya. Hindi siya nakasentro lang sa babae. Oo, importante ang relationship pero mas importante sa kanya yung mission niya sa buhay. Kaya kahit anong mangyari, hindi siya natatanggalan ng identity. Hindi siya yung tipong wala na akong silbi pag wala siya. Kasi bago pa dumating yung babae, may sarili na siyang halaga. At yan ang isang powerful na mindset. Kasi tandaan, ang babae ay hindi lang naghahanap ng partner, naghahanap siya ng leader. five. Selective kindness. Ang isa pang mali ng maraming lalaki, sobrang bait, laging nag-a-adjust, laging nagbibigay kahit hindi na deserve, laging nagpapasakop kahit mali na. Ang high-value man ay mabait, pero may boundaries. Marunong siyang magbigay, pero marunong din siyang magsabi ng no. Marunong siyang umintindi, pero hindi siya papayag na abusuhin. Marunong siyang magmahal, pero hindi siya dependent sa validation ng babae. At dito mas lumalabas yung respeto ng babae. Six. Silent power. Hindi kailangan ng high-value man na laging magsalita para ipakita ang lakas niya. Minsan nasa katahimikan at sa actions yung tunay na power. Hindi siya laging nag explain, hindi siya laging nag-justify, hindi siya laging naghahanap ng approval. Kung gusto niyang gawin, gagawin niya. Kung ayaw niya, hindi niya gagawin. At kahit hindi niya sabihin, ramdam ng tao sa paligid niya yung confidence. At guess what? Ito ang nakaka-addict na quality na hinahanap ng babae. Isang babae ang nakipag-break sa boyfriend niya kasi feeling niya wala na siyang excitement. Yung lalaki, imbes na maghabol, nagpatuloy lang. Nag-gym, nagtrabaho, nag-improve ng lifestyle. Kapag nakikita siya ng babae, iba yung presence. Mas confident, mas calm, mas steady. Hindi na siya yung dating laging available at laging nagme-message. Pagkaraan ng ilang linggo, nagulat siya. Yung babae mismo ang nagparamdam. Hindi dahil sa mga salita niya, kundi dahil sa mga kilos niya. Paano kung bigla siyang nawala ng walang dahilan? Paano kung nag-silent treatment siya at hindi ka na kinakausap? Or paano kung ilang buwan na kayong walang contact, tapos bigla siyang nagparamdam? Ngayon, gagabayan kita step by step kung paano ka dapat kumilos bilang isang stoic high-value man sa mga sitwasyong ganito. Tandaan mo, hindi sa salita nakikita ang tunay na value ng isang lalaki, kundi sa reaksyon niya sa mga sitwasyon. Sa totoong buhay, hindi laging smooth ang relasyon. May mga panahon na bigla siyang lumamig, bigla siyang nawala, bigla siyang hindi nag-reply, bigla siyang nagdesisyon na break na tayo. At bilang lalaki, normal lang na matrigger yung ego mo. Normal lang na gusto mong magtanong, May iba na ba siya? Bakit bigla na lang siyang nagbago? Mahal pa ba niya ako? Kaya karamihan ng lalaki, kapag nangyari ito, ang unang instinct ay maghabol. Pero dito nagkakamali ang marami. Kasi sa paghahabol nila, lalo lang nawawala yung respect ng babae. Isipin mo yung senaryo na iniwan ka niya nang walang malinaw na dahilan. Option one. Nag-text ka agad, nagtanong kung bakit, nagpadala ng mahahabang mensahe. Option two. Nagpatuloy ka lang kahit masakit. Hindi ka naghahabol, hindi ka nagmakaawa, at hindi ka nagpadala ng drama. Sino sa tingin mo ang mas babalikan? Kung pipiliin mo yung una, sigurado kang mawawalan ka ng power. Bakit? Kasi pinakita mong wala kang kontrol sa sarili mo. Pero kung pinili mo yung pangalawa, kahit mahirap, pinakita mong kaya mong mag-survive nang wala siya. At yan ang quality na gustong-gusto ng babae. Ngayon, roleplay tayo ng tatlong common scenarios at ipapakita ko sa iyo kung paano kumilos bilang isang stoic high-value man. Scenario one, iniwan ka niya ng walang dahilan. Typical reaction ng low-value man. Nagtanong ng paulit-ulit. Nagmakaawa na mag-usap. Nagpadala ng endless I miss you messages.
Stoic high-value reaction.
Kalmado lang. Hindi agad nag-message. Nagpatuloy sa routine. Kapag nagtanong siya after ilang linggo, "Bakit hindi ka nagparamdam?" Ang simple mong sagot, "I respect your decision. I'm focused on myself right now." Boom. Walang drama, walang habol, pero malakas ang dating. Pinaparamdam mo na kaya mong mabuhay kahit wala siya. Scenario two. Nag-silent treatment siya. Typical reaction ng low-value man. Nagpapanik. Nagbomba ng messages. "Babe, galit ka ba? May mali ba ako? Sorry na." Nag-aalala at nawawala ang self-control.
Stoic high-value reaction.
Walang drama, hindi agad nag-message ng paulit-ulit, nagbigay ng space. Kung after ilang araw bigla siyang magparamdam, simple lang ang sagot mo. "I noticed you needed space, so I gave it to you." That's it. Hindi mo siya kinontrol. Hindi ka rin naghabol. Pinakita mong emotionally secure ka. Scenario three, bumalik siya after ilang buwan. Typical reaction ng low-value man. Tuwang-tuwa agad. Parang walang nangyari, tatanggapin agad. Magmamadaling makipagbalikan.
Stoic high-value reaction.
Kalmado pa rin. Curious pero hindi desperate. Naglagay ng boundaries. Kung bigla siyang mag-message ng "Kamusta ka na?" hindi mo agad sagutin ng "I miss you, sana bumalik ka na." Imb, simple at steady. "I'm good. Been busy improving myself. How about you?" Napansin mo ba ang difference? Sa una, desperate. Sa pangalawa, confident at independent. At guess what? Mas naa-attract siya sa pangalawa. Bonus stoic habits kapag bumabalik siya. one. Don't rush. Kahit bumalik siya, huwag mong ipakita na desperado ka. two. Set boundaries. Tanungin ang sarili.
Deserve ba niya ulit yung presence ko? three. Stay focused on your growth. Kahit bumalik siya, huwag mong bitawan yung routine at progress mo. Remember, kapag ikaw ang nagbago, siya ang hahabol. May isang lalaki iniwan ng girlfriend niya after three years. Sa halip na maghabol, nagpatuloy siya sa trabaho, nag-gym, nag-focus sa sarili. No contact, no drama, no chasing. After four months, bigla siyang nakatanggap ng message. "Naalala kita, kamusta ka na?" Kung dati, siguradong magmamadali siyang bumalik. Pero ngayon, kalmado lang, ang sagot niya, "I'm doing well, I hope you are too." At doon nagsimula ulit yung babae na humabol. Hindi dahil pinilit niya, kundi dahil pinakita niyang kaya niyang tumayo ng mag-isa. Kaya kapatid, tandaan mo ito, hindi sa habol nakikita ang value mo, kundi sa kakayahan mong manatiling matatag kahit iniwan ka. Kapag pinakita mo na kaya mong magpatuloy, doon siya kusang babalik. Kung gusto mong maging tunay na high-value man, i-apply mo yung stoic mindset sa bawat kilos mo. Hindi lang sa love life, kundi sa lahat ng aspeto ng buhay mo. At kung nagustuhan mo ang buong video na ito, make sure na i-like mo itong video, mag-subscribe ka sa channel, at i-share mo sa kaibigan mong kailangan marinig ito. Dahil tandaan mo, kapag ikaw ang nagbago, ang mundo mismo ang hahabol sa'yo.